Alam mo ba na may isang higanteng bayani na laging nagliligtas sa atin tuwing may malakas na bagyo? Hindi siya tao, pero ang tibay niya walang kapantay. Siya ang Sierra Madre, ang pinakamahabang bulubundukin sa Pilipinas, ang ating natural na pader laban sa hagupit ng kalikasan. Isipin mo ito, isang napakalakas na bagyo, tawagin nating Bagyong Uwan, ang paparating sa Luzon. Dala nito ang bagsik ng hangin at walang tigil na ulan. Lahat ay nangangamba, lahat ay naghahanda sa posibleng pinsala. Pero bago pa man nito masalanta ang mga syudad at kabahayan sa Metro Manila at sa gitnang Luzon, may isa itong kailangang harapin, ang matatayog na pader ng Sierra Madre. Para itong isang higanteng kalasag, kapag tumama ang bagyo sa mga bundok nito, ang lakas ng hangin ay nababawasan. Ang mga ulap na puno ng ulan ay napipiga, kaya ang malaking bahagi ng tubig ay bumabagsak na sa silangang bahagi, sa paanan ng mga bundok. Sa pagtawid ng bagyo sa kabilang panig, ito ay mas mahina na. Ang dapat sana'y super typhoon, nagiging ordinaryong bagyo na lang pagdating sa atin. Kitang-kita natin ang epekto nito. Sa mga probinsya tulad ng Isabela at Aurora na nasa harap mismo ng Sierra Madre, ramdam na ramdam nila ang unang hagupit ng bagyo. Malaki pa rin ang pinsala, pero ayon sa mga eksperto, kung wala ang Sierra Madre, mas grabe at mas malawak ang sakop ng pinsala. Abutin nito hindi lang ang mga probinsyang iyon, kundi ang buong puso ng Luzon, kung saan nakatira ang milyon-milyong Pilipino. Pero ang ating bayani ay nanganganib. Ang walang habas na pagputol ng mga puno, ang ilegal na pagmimina, at iba pang proyektong sumisira sa kalikasan ay unti-unting gumuguho sa ating natural na tagapagtanggol. Sa bawat punong pinuputol, nababawasan ang kakayahan ng Sierra Madre na saluhin ang lakas ng ulan na nagiging sanhi ng mas malalang pagbaha. Kaya naman, napakahalaga na pangalagaan natin ang Sierra Madre. Ang pagprotekta sa kanya ay pagprotekta sa ating sariling buhay at kabuhayan. Hindi siya isang simpleng bundok lang, siya ang backbone ng Luzon, ang bantay na hindi natutulog. Sa susunod na may darating na bagyo, alalahanin natin ang higanteng nagpoprotekta sa atin at isipin kung ano ang magagawa natin para tulungan siyang manatiling matatag.